Mangunguha kami nga ng labong ngayon kasi tag-ulan at saka ano, wala kami nakuhang kabuti. Ayan, ito, marami dito. Ayan oh. Ganito proseso manguha ng labong. Ayan. Ah, saglit lang pala. Kabig lang pala ang ano dyan eh, no?
Dito ko naman yun. Ito maliit pa pero malaki na.
Kabig lang pala, mabilis yan magpaano, no?
Oops.
Ganyan lang proseso pagkuha ng labong. Kasi medyo medyo mahirap matinik kasi.
Ano mo pa nga, hindi maatak. Idang.
Medyo maraming tinik. Ayan pala yung ano niya.
Ano mo pa oh, kabigin mo pa yung ano.
Ito isa malaki na oh.
Sa ilalim para mahilot ko.
Oh.
Yan.
Ayan. Ganyan lang pala yung ano, mga kalaboy oh. Mahirap kasi yan, maraming tinik, kawayan yan eh. Oh. Ayan oh.
Doon.
Ulan lang talaga pag ano yan, kanister, no?
Oo. Sa ma- magulan-ulan na magkidlat-kidlat.
Hmm, yan, saka talaga lalabas yung mga yan.
Ngayon pa nagtutubo.
Pati mga ano, yung kabute. Buti walang kabute dito.
Meron hindi pa itong buwan na to. Yung panagtutubo mo ng kabuti dito, August.
Ay, August talaga.
Oo. August yung panagkukuha ko.
Hmm.
Nagbubunot ko.
Ayan oh. Ganda ng tubo ng labong oh.
Marami yan, mga kukuha ko nga kabuti.
Sa saan yan? Sa may saging?
Hindi, dyan sa ano lang.
Ah, dyan sa ano lang.
Ah.
Ayan oh. Ganyan proseso panguha ng labong mga kalaboy. Kawayan. Pero pag nagulay mo, napakasarap. Buti nga, malinis tong ilalim mo eh. Eh kung mahi, ano yan? Mabangga sa isa.
Ano pa?
May isa kasi eh.
Eh sabi ng tatay, punta tayo doon kay ano, gusto makarating. Ayan o, ganyan ang proseso manguha ng labong.
Ayan, dalawa yan. Diretso mo na yung dalawa. Malaki na din yan.
Naipit eh.
Eh, ano mo yung paa mo, yung bota, ganyan ang tulak mo. Yan. Oh, di ba?
Magkadikit eh, no?
Mm.
Ayan. Ito. Hmm.
Hmm, kabigin mo pa yung isa.
Pa, isa pa oh.
Lalo kung may saluyot ka na, pabor niya.
Oh, saluyot no, sabaw. Saluyot malunggay.
Wala, hindi ako makaano may buto mga pangtanim.
Oo.
Sa puno. Matigas.
Ano mo yung paa mo. Yan. Tagan mo siya ng ano. Yan. Okay. Okay na.
Hmm, ayan. Yan ang kawayan na nagugulay.
Na pag bumabaha, dito bumabandang ang ilo, ang baha eh.
Oo.
Ang tubig.
Ayan, proseso ng panguha ng labong. Napakahirap kasi mga matinik.
Kaya binabawasan nga namin yung mga ano ng kawayan dito.
Ayan. Oh, mga puro pa naman sana eh, no?
Oo. At tulad ganyan, yan o, kaya na ano yan, binababagsak yung kawayan dyan sa ilog.
Oo. Ayan, proseso ng panguha ng labong.
Sugat-sugat ka muna bago makuha.
Hmm, meron tinig yan eh.
Hmm. Yan. Hmm.
Para hindi mabigatan na yung ano.
Madubuhin mo, ritsadahin mo to.
Oo.
May sibuyas at sa kalamansi lang.
Hmm. Yan.
Sasarapan ka na yan.
Hmm.
Yung sa kabila, ang da, ganito kalalaki din.
Naunahan ka lang, no? Sayang yun, ah.
Kaya mo na, kumuta.
<laughs>
Ay kung makita ko, ay si Jan Jan yung dati na ano ko dyan. Ah.
Oo nga.
Hindi ko sinabi nga kinuha niya.
Oo.
Kaya nagkakaubos ng mga labong dito dahil isang araw, dami pa.
Oo.
Ngayon wala na.
Oo.
Nagagalit.
Galit.
Ano
Oo, hindi siya inaano, hindi siya inaano kasi nandoon siya, nangangahoy.
Oo.
Tapos mangunguha sana kami ng labong.
Oo.
kinanata.
Tapos sabi naman eh,
Sabi niya, tanim niya. Tanim niya kay, ano, paring Jun dati mga yan.
tanim daw niya ni Mortogo. Hmm? Wala naman sila na itanim.
Oo.
Putang ina mo.
<laughs>
Tumira si Mortogo, may tanim na yan dyan.
Oo.
Kahit tanim mo di, kahit ikaw yung nagtanim dito, hindi sa'yo yung lupa.
Oo, wala rin.
Sa wala kang pakialam dito.
Hmm. Wala rin talaga pag ano.
Na hindi ikaw yung nagbabantay dito. Hindi ko may sinabi na kinuha mo.
<laughs>
Oo.
Sa'yo lagi ka nung kumukuha ng busikit doon eh. Hindi ko pa, hindi ko lang matiyang-tiyamba.
Oo. Ah, may, oh, nagtayo sila dyan ng ano ngayon eh.
<clears throat>
Sa Bangin.
Video kay Charlie yan eh.
Charlie nga eh.
Charlie.
Tapos pag may gusto daw magtayo dyan, ano, nagagalit si Charlie.
May, esa?
Sabi ko hindi naman ano yan, pag makita ngayon sila ng ano.
Hindi niya pag-aari yan.
Hmm. Si Melboy nga gusto magtayo, inano, sinita niya eh.
Ayaw niya.
Ayaw niya.
Yung halabas. Putol mo na ata. Ano
Lagi pumupunta dito si ano, Pretty, ay Charlie.
Oo.
Na mag-ano nga, magtanim sila doon.
Oo.
Hmm, hindi ko may inaano.
Hindi na pumayag si ano, hindi na pumayag.
oo.
Ayaw ko na mag-ano sila yan.
Tapos ngayon, yung bangin naman nila dyan, ang kinangkin nila, eh hindi naman ano yan.
Hindi naman pag-aari ng lupa.
Yabang-yabang nila dati magkakapatid. Magkakada-Arthur kada ano.
Yung halabas, tatang hilahin mo.
Sabi nila, hekta-hektarya yung lupa nila doon sa Bicol.
Oh, Bicolano yung mga yan eh.
Bakit nandito kayo?
<laughs>
Kung malawak yung kari-arian nyo doon sa inyo.
Oo.
Tangina ka. Magano pa ako dito kung malawak yung lupa ko doon sa lugar ko.
Oo, eh kung dito ka mag dito kasi siksik sa ano, Manila. Laki ah.
Oo.
Eh, akin na.
Ayan, laki oh. Hmm.
Eh.
Yan, labong.
Tinataniman nila ata siguro dati noon yan. Yung tinin nila, yung ginanon ng mga tao.
Ah, oo, yun, pwede yun.
Oh, dahil dito ko na lulupok.
Lumaya sila, eh, siyempre papatayin mo sila ron.
Oo.
Uh, lumayas.